Hello everyone! Welcome sa aking mini vlog. So for today's video, dahil nga bakasyon ko ngayon sa Pinas, so bago ako umalis, kailangan na magawa ko ito talaga yung goal ko pag uwi. <laughs> Yung maibutaw yung aking anak sa kanyang dede. Three and a half years old na nga pala yung baby ko and talagang ang lakas niya pang dumede and ayaw niyang kumain. So naisip ko na ibutaw na siya and ito yung naisip ko na way kung paano ko siya mabubutaw sa kanyang dede. Hindi naman tuluyan na hindi ko na siya papadedehin ng gatas, pero sa baso ko na siya bibigyan ng gatas, hindi na talaga dito sa kanyang milk bottle. Ito na nga, tingnan natin kung ano yung magiging reaction niya. Nilagyan ko nga pala ng makabuhay yung kanyang chupon. Yan. So bibigay ko na dahil nahingi na siya ng dede. Alam ko na sobrang pait nito at talaga namang hindi niya talaga magugustuhan. At ayan nga, iniluwa niya. At ang nangyari pa niyan guys, sumuka siya ng sumuka. Pero ganun talaga ang mangyayari dahil sobrang pait nga niya. And after no, <laughs> nung dinede niya yan, nung pagkasuka niya, and yon ngayon ayaw niya na talagang dumede. So tinatapon niya na yung dede niya at hindi na siya nanghihingi. Ngayon medyo nahihirapan lang ako kung paano ko siya mai-stop sa paggamit uh, ng diaper. So yun lang talaga, dun lang talaga ako ngayon nahihirapan. Pero dun sa paggamit ng milk bottle, medyo nakasurvive naman ako. So yun. Bigay naman kayo ng idea kung paano nyo uh, na-stop yung mga baby nyo sa paggamit ng diaper. So yun lang guys. Thank you for watching. See you on my next mini vlog. Bye!